Kumusta mga bata? Sana ang lahat ay nasa maayos na kalagayan. Halina at ating talakayin ang ating ikatlong linggong aralin. Narito ang ating learning target. Kaya kong magamit ng wasto ang mga pangalan sa pagsasalita. Kaya atin nang simulan ang ating aralin. Gamit ang larawan, at tayo ay bumuo ng mga pangungusap at pagkatapos ay ating suriin ang mga piling salita tungkol dito. Narito ang mga pangungusap. Sa unang bilang, ang mga tao ay nagbabasa. Ang aklat nila ay Biblia. Ikatlo, nagbabasa ng aklat sina John at Luke. At para sa ikaapat, para kina Matthew at Mark ang regalong ito. Pansinin ang mga piling salita na naiiba ang kulay. Ano ang tawag sa mga salitang ito? Oo, tinatawag pa rin ang mga ito o ang tao, Biblia, aklat, Matthew at Mark bilang mga pangalan. At ang mga pangalang ito, kung susuriin natin, ay magkakaiba ang pagkakagamit. Kaya ating pag-usapan ngayon ang iba't ibang gamit ng pangalan. Meron tayong apat. Narito ang apat na gamit ng pangalan. Ginagamit ito bilang simuno o paksa. Sa ikalawa naman, ginagamit bilang panaguri. Sa ikatlo, layon. At sa ikaapat ay pinaglalaanan. Unahin nating talakayin ang simuno o paksa. Ang simuno o paksa, ito ay ang pangalang pinag-uusapan sa pangungusap. Tandaan, pinag-uusapan sa pangungusap, laging may pananda na ang, ang mga, si, sina. Tandaan ang mga panandang ito. Halimbawa, mula sa larawan, una, ang COVID nineteen ay sakit na nakakahawa. Ano ang salitang pinakapaksa o pinag-uusapan? Ito ay ang salitang COVID nineteen. Ito ang pinag-uusapan o tinatawag na simuno o kaya paksa. Ginamitan ito ng pananda na ang. Pangalawa, magaling manggamot si Doktora Alberto. Ano ang ginamit na paksa sa pangungusap? Ito ay si Doktora Alberto sapagkat siya ang pinag-uusapan at ginamitan ito ng pananda na si. Pangatlo, nagpagamot sina Dina at Laura sa ospital. Ginamit bilang simuno o paksa ang salitang Dina at Laura dahil ito ang pinag-uusapan sa pangungusap at ginamitan ito ng pananda na sina.
Ayan, so tandaan natin ang simuno o paksa o yung pinag-uusapan sa pangungusap. Ang ikalawang gamit ng pangalan ay panaguri. Ginagamit ito bilang pangalan na tumutukoy sa simuno. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ang simuno at ang panaguri ay tumutukoy sa iisang pangalan. Tandaan, ang simuno at panaguri ay iisang pangalan. Halimbawa, ang bakunang gusto niya ay Pfizer-BioNTech. Ano ang ginamit na pangalang bilang panaguri? Ito ay ang salitang Pfizer-BioNTech sapagkat ito ang tumutukoy sa simunong bakuna. At ang bakuna at ang Pfizer-BioNTech ay iisang pangalan. Pangalawa, pasyente sa klinika si Lolo Fabian. Ang ginamit na panaguri dito ay ang salitang pasyente, sapagkat ang pasyente ang tumutukoy sa simuno na Lolo Fabian at ang pasyente at lolo ay iisang pangalan lamang. Pangatlong halimbawa, nurse ang kanyang kasama sa loob. Ang ibig sabihin o yung tinatawag na panaguri sa pangungusap ay ang salitang nurse sapagkat ito ang pangalang tumutukoy sa simuno na kasama at ang kasama at nurse ay iisa lamang. So yan ang ating gamit ng pangalan na panaguri. Dako tayo ngayon sa ikatlong gamit. Ito naman ay ang layon. Ano ang layon? Ito ay ang pangalang tumatanggap ng kilos o pandiwa. So tandaan yung word na tumatanggap ng kilos o pandiwa. Laging ang pangungusap ay ginagamitan ng pandiwa. At sumasagot sa tanong na ano at may pananda na nang. Ayan. So lagi nating tandaan. Magbigay tayo ng halimbawa mula sa larawan. Una, gumuhit ng bulaklak si Cheska. Tandaan natin, sumasagot sa tanong na ano, kaya tukuyin muna natin ang kilos. Ito ay ang salitang gumuhit. Ang tanong ay, ano ang ginuhit ni Cheska? Ito ay ang salitang bulaklak. Ayan. Kaya ang bulaklak ang tinatawag na tumatanggap ng kilos o ito ay ang layon. Pangalawa, si Miss Thea ay nagtuturo ng art sa mga bata. So ano ang kilos na ginamit sa pangungusap? Nagtuturo. At ano ang itinuturo ni Uh, Miss Thea? Ang salitang art ay tinatawag na layon sapagkat ito ang tumatanggap sa kilos na nagtuturo. Yan ang ating layon. Bulaklak, art. Sa ikatlo naman, binilhan ng papel at crayola ang aking kaklase. Tukuyin ang pandiwa muna, ito ay ang binilhan. At tanong natin, ano ang binili ng kanilang kaklase? Ang salita ay ang papel at crayola. Ito ay tinatawag na layon sapagkat siya ang tumatanggap ng kilos o pandiwa na dinilhan. Yan ang ikatlo, ito ay ang layon. At ang panghuli, tinatawag na pinaglalaanan. Ano naman ang pinaglalaanan? Ito ang pangalang pinaglalaanan ng isang bagay o gawain. Ito ay ginagamitan ng pananda na kay, kina, para sa, at sa. Tandaan yung salitang pinaglalaanan ng isang bagay o gawain. Halimbawa, mula sa pangungusap, sa unang bilang ay kinulayan o kinulayan, ang kinulayan ni Jacob ay ibinigay kay Hamad. Ano ang pangalang pinaglalaanan sa pangungusap? Oo, ito ay ang pangalang Hamad, sapagkat siya ang pinaglalaanan ng kilos na o no, pinaglalaanan ng bagay na kinulayan ni Jacob para kay Hamad. Ayan, ginamitan natin ng mga pananda na kay. Pangalawa, sa nanay niya ang regalong iyon. Sino ang pinaglalaanan ng regalo? Oo, ang sagot ay nanay, sapagkat ginamitan ito o siya ang pinaglalaanan ng regalo. Okay, ginamitan ito ng sa. Pangalawa, ay pangatlo, ito naman ay para sa product task ang ginagawa ko ngayon. Para kanino o para saan ang pinaglalaanan sa pangungusap? Para sa product task. Kaya ang sagot dito, ang pinaglalaanan ay ang salitang o pangalang product task. Ginamitan ng para sa, yan. Kaya yan ang mga pinaglalaanan. Hamad, nanay, product task, sila yung mga pangalan na pinaglalaanan ng bagay o gawain. So tandaan natin, merong apat na gamit ng pangalan: simuno, panaguri, layon, at pinaglalaanan.
Ngayon, sanayin ang sarili o sa sarili ay sanayin. Tukuyin kung simuno o panaguri, layon o pinaglalaanan ang pangalang may salungguhit sa pangungusap. Sa unang bilang, ang kanin at ulam ay inilagay ni nanay sa baunan. Ang sagot mo ay oo, simuno. Pangalawa, si Jansen ay gumagamit ng laptop para sa kanyang O D L at ang laptop, dahil ito ay tumatanggap ng kilos na gumagamit, ito ay layon. Para sa grade four ang ininda, inihanda kong pagsusulit. Para sa grade four, ibig sabihin merong pinaglalaanan. At number four, mangingisda pala sa probinsya ang iyong Kuya Mio. Ang mangingisda ay uh, pangalang tumutukoy sa uh, Kuya Mio, kaya tinatawag itong panaguri. Si Ginang Bebs ay gurong tagapayo. Ang gurong tagapayo ay tumutukoy sa uh, pinag-uusapang Ginang Bebs, kaya ginamit ito bilang panaguri. Ayan, so yan ang ating lesson ngayong araw na ito, ang apat na gamit ng pangalan. Ang simuno o paksa, panaguri, layon at pinaglalaanan. Salamat at paalam. Bye-bye!